Yes, guys. Yes, guys. Hey, guys. Ayan, guys. Yes, guys.
Fifteen minutes later.
Hello, guys. Ayan nga, nandito tayo kay Lola Maria. Kung mapapansin nyo sa likod ko ay basa dahil umuulan dito kanina, napakalakas ng ulan. So, naisipan nga natin na bisitahin si Lola at uh, bigyan natin ng snack dahil uh, baka wala siyang uh, <laughs> ano ngayon, snack, merienda. Kaya naisipan natin dalhan siya at saka bibisitahin natin siya, baka maano na, tawag dito, mataas na yung baha papunta sa kanya.
Meanwhile.
So guys, nandito na nga tayo. Kung mapapansin nyo, ayan oh. Baha na. Baha na dito sa kanya. Hmm. So, ayan, nandito na tayo sa kanyang bahay. Lola, kumusta? Maulan na naman.
Opo, magpinano ka man ako.
Nagsuka ka. Bakit ka nagsuka?
Opo. Dito, oh, marami ang ano ko.
Ano yan? May dugo?
Ah,
Dugo ba yan? Dugo?
hindi. Ay, ambot, hindi ko na alam.
Or kinain nyo lang?
Ha?
Sa kinain nyo?
Sa kinain ko.
Bakit nagsusuka kayo?
Opo.
Bakit? Anong kinain nyo?
Aywan ko kanang ulam ko lang na ako nga kuan.
Anong inulam nyo? Saging?
Isaging at saka linata.
Anong dilata?
Ano mo padala?
Ah, yung Argentina?
Opo.
Mm. Masakit ba yung tiyan nyo?
Kanina pa.
May ininom na kayong gamot?
Opo.
Anong gamot nyo? Anong gamot na ang ininom nyo?
Dito lang ako mukuha.
Patingin ako, Lola.
Ito.
Ano yan? Herbal?
Opo.
Patingin, Lola. Patingin. Anong klaseng herbal to?
Ayaw mag-focus. R G Herbal Oil. R G Herbal Oil. Kumusta naman ngayon? Masakit pa rin?
Maliit pa din masyadong.
Mm.
Tapos naman nagsuka.
Mm. May dala pa naman ako sa inyong pagkain. Eto.
Ano yun?
Snack. Mainit pa. Para kumain kayo, para maano yung naisuka nyo. Mapalitan. Naririnig nyo guys yung thunderstorm.
Salamat.
Hmm. Ayan. Bigas yan na inano, ginawang kakanin.
Ah?
Bigas na ginawang kakanin.
Opo.
A few inches later.
Ito nga pala yung binili natin. Masarap naman. Ano, y- ano yan? Anong tawag dito? Sa mga Waray, Bisaya, anong tawag dito? Makintol? Comment nyo, ano, ano yung tawag dito sa atin. Ayan nga guys, umano muna tayo, lumabas kasi nandun si Lola kumakain. Ang update ngayon kay Lola, ang sabi niya ay masakit daw yung kanyang tiyan. Uh, at nagsus nagsuka daw siya kanina. At sana naman ay mamaya dahil maggagabi na rin, sana ay mawala na para nakakatakot kasi gabi. Pero pasasamahan ko naman siya dito. Uh, bibigyan ko siya ng kasama para bantayan siya mamaya. Yun lang. Thank you so much. Bye-bye.